Unang-una po ito yung angle bar na 1x1. Ang sukat po niya ay 2 inches. Ano po, 2 inches po. Ayan ang sukat niya. O higit lang, konti lang. Ito naman ang 1x1 tubular na ang sukat po ay 1 by 3 inches po ang kanyang sukat. Susunod naman po ay 3 piraso ng D4 pako. Ayan po, D4. So gagawin natin yan, pagsasama-samahin natin yan, yung tatlo na yan, para mai-welding natin. Ito ang gagawin natin. Yan, i-set na natin yan na magkakasamang tatlo. At papatong lang natin tong angle bar na 1x1, saka ganyan lang po, okay na. Meron na tayong pangbako ng palay na panghulip. So yan, sisimulan ko naman siyang weldingin na. <clears throat> Ito lang pong gagawin, procedure. Ayan, yan lang po, pagdidikitin lang po natin. Napaka-easy. Hindi na po tayo mahirapan maghulip. Hindi na po payuko-yuko, patayo-tayo na lang. <clears throat> Ayan po. So para po sa kaalaman, na makita po natin ng procedure paano gawin, mas maganda hanggang sa dulo panoorin po natin para makita natin hanggang sa mayari, para po matutunan natin yung paggawa nito. Kaya naman po pakong D4 ang aking ginagamit sa paggawa nito. Minintris po na ang sukat niya standard is ganito kataba. Hindi po siya babaluktot. Kagaya ng iba na manipis lang ang nilalagay. Iba naman po stainless ang nilalagay nila. Ito naman po ay matibay. Saka garantisadong nagtatagal po ng halos 4 hanggang 5 taon o higit pa. Depende po sa pag-iingat. Saka pag po pako, hindi po siya babaluktot. Oras na pinalo mo sa ugat ng palay, yun na po yun, nakakagat niya agad na maayos. Kaysa po kasi kamay yung ating gagamitin sa paghuhulip, lalo na po kung masuso o matigas yung lupa, mahihirapan po tayo na isundot yung ating kamay na para makuha yung punla o yung ililipat natin ng sa kabilang side na walang natubo, mahirap po. Kaya kung ganito po yung gamit, mas mabilis. So sa isang pita, kung hulipin mo yung sobrang dami, ito napakadali lang. Ang hulipin lang po kasi ng sabog sa putik, kalimitan lang po eh konti lang o bila-bilao eh nga. Kung meron naman po kayong bilog na di media o di uno na tubo, mas maganda po. Ito lang po kasi yung aking nakita, kaya ito lang din po yung aking ginawa. Pero matibay din po kasi ito. Basta po meron po siyang paglalagyan ng ating kawayan, okay na po yan. Ito na po yung finished product ng ating paggawa. So sinundan na natin ngayon agad ng kawayan. Kukuha po tayo ng haba ay 6 feet para po yung long range na sa pagkuha ng mga tatanim natin ay mahaba. Ayan po ay 6 feet. Bali, sinukat ko na rin yung pagbabawas ng kanyang kahoy para maipasok dun sa mismong suksukan niya. Ayan po, ikakabit ko na. Ayan, ito lang po, ayan yung itsura. Ayan, nilapat ko na rin yung pagbabawas, pagtatasa. Ayan, isasaldak na lang po ito para antimano magamit. Ayan po. Ito na yung finished product natin. So, pwede na natin itong sample. Ito, sasabog natin sa putik. Ayan po, ay bukan na natin. Yan. Yung sa paghuhulip naman po ng ating sabog sa putik ay mas okay po kung nasa 23 or 25 pataas ang edad ng palay para po meron na siyang ugat na kapag ka binako natin ay agad pong sasama. Kasi po kapag ka ang edad ng ating palay ay nasa 18 o 20 pababa, hindi pa po masyadong malaki yung kanyang ugat. Kaya kapag tinanim natin yun, hindi yung sasama sa ating bako. Kaya matigas pa po yung pagkaputik niyan, pero nakukuha niya na dahil yung edad nitong palay ay nasa 23 araw na. Kaya pwede na po ito. Ano ba, lipat natin, no? Ang dami niyang nakukuha. Ganun lang po kadali, naka-easy para dun sa paghuhulip. Dito lang po ako sa ibabaw ng pilapil para ipakita ko lamang po sa inyo yung nagagawa ng bako.
Para po sa mga iba pang katanungan, please comment down below at huwag po natin sanang kalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at like and share na rin po. At maraming maraming salamat. At ako po ay nagpapasalamat sa mga taga-subaybay na tumatangkilik po sa aking video. Minsan po wala po akong long video. Ako po minsan ay nagbabiyahe ng gulay na muna sapagkat napakahirap po maghalaman ngayon, sapagkat napakarami po mga gastos na hindi po natin kayang tustusan. Kaya po ako po ay nagpapasalamat sa inyo saka sa subaybay talaga. Kung minsan po nababiolate po tayo sa mga music, kaya hindi po ako minsan naglalagay ng music dahil doon po ay nababiolate po tayo agad.